Paulo Avelino at Kim, hindi sinayang ang pag-iintay ng mga fans, Paulo Avelino sinuyod ang mga tao para makamayan. Sa naganap na Barrio Fiesta event nila Kim at Mister Paulo Avelino sa Birmingham, ay talagang sinigurado nga ng dalawa, na hindi masayang at talagang mas ulit ang naging pagpunta ng ating mga kababayan, dahil bukod sa hatid nilang kilig ay talagang nag-effort nga ang mga ito na lumapit pa sa mga audience. Sinuyod naman ni Paulo Avelino para mahawakan at makamayan ang mga sumusuporta sa kanila. Bagamat hindi madali para sa kanilang seguridad ay talagang napakita naman nila ang kanilang lubos na pagpapasalamat. Ayon din sa mga organizers ng event, ay record-breaking at ngayon lang nangyari ang pagdagsa ng ganun kadaming mga tao.
Record-breaking po tayo today in Birmingham Barrio Fiesta.
Sobra rin umano ang lakas na hugot ng mga tao na kanilang mga fans.
Hello, one more time, let's go!
Panatag na panatag at napansin din ng mga fans na may sariling buhay umano ang mga kamay nila Kim at Paulo. Sa mga binitawan na mga hirit din nila Kim at Paulo ay talagang napasaya ang mga fans. Isa din umano ang kanilang show sa Birmingham sa best show ng KimPau dahil sa dami ng mga kilig moments ng dalawa.
Yakapin ako. Gusto ko lang sa buhay ay yakapin mo ako. Nilalamig kasi.